So guys, Art, ito pala si ano? Oh, ito pala si Ate Carol. Yung nakakulay, ano, puti. Hoy, nasa day horse. Yung bagiran, nakasakay sa horse. Ate Carol, tingnan mo. Hindi naman ako naglalaro.
Mm.
Nagsakay sa horse.
Mm, nga. Sino yan? Ang galing, may kabayo.
Horse? Hoy, kunwari ako yan si Ian. Okay, baka maano ka. Marabis. Ay, ba't ka nasa taas? Uy, kulangot! O, sige. Bye-bye. Joke lang. Okay. Brookhaven me. Si Eric Africa. Joke lang. Ay, may motor. Anong gusto mong kotse? Bara gusto bili mo kotse yan. Sana nasabi mo, rider, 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 rider. Uy, may babae! Wow! Bossing. Bossing, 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 bossing. Bossing, bossing, bossing. Siguro kotse muna natin bilhin. Ako, baka mabangga ka. Baka manda. Yan! Yan sasabi ko. Dito ako pala marunong mag-drive eh. Kasi na maganda ko to.
Uy! Wow! Sira! Ate Carol, pabantay ito ha. Hmm. Wait lang ha. Para hindi mo na lang kuha. Ano yun? So, okay, marami yan. So, dito na.
Yes!
Okay, iwanan ko na si Ah, okay, so dito tapos yung video. Like and subscribe. Bye-bye!